Ito mga ka-idol, no? Akyat tayo ng puno mga ka-idol. Yung ginagawa namin mga ka-idol, no? Napakainit. Si Bay mga ka-idol, oh. Itulong-tulong muna ako dito mga ka-idol, no? Kasi wala pa naman tayong full operation talaga mga ka-idol. Kaya dito muna tayo, no? Kasama ko dyan mga ka-idol, no? So, akyat muna tayo mga ka-idol, ha? Akyat tayo sa puno mga ka-idol. May paniki dito mga ka-idol. Tignan natin, mga. Dandahan lang tayo mga ka-idol, ha? Para di lumipad yung paniki mga ka-idol, no? Ito mga ka-idol, oh. Ipakita mga ka-idol, no? Dalawa, apat. Ha?
Hindi pa rin mo mainit. Wala lang. Wala na. Apat?
Tragis yan dyan sana, oh. Sus, lumipad mga ka-idol. Di makadandahan kasi eh, walang hawakan eh. Yung cellphone natin. Saan kaya pupunta yon?
Sinabi sa'yo eh.
Sayang. Tingnan lang natin mga ka-idol. Lumipad mga ka-idol eh. Tingnan natin mga ka-idol kung may itlog na ba. Bahay, no? Wala laman ka-idol. May isa pa doon mga ka-idol, no? Bali, tatlo. Dito sana yung paniki mga ka-idol, oh. Wala eh. Lumipad. Apat sila. Apat. Paniki. Boy, boy. Boy, boy, boy. Di pa mahulog, oh. Makita pala eh. Sabi, di makita yung paniki pagka araw. Ha? Sabi, di makita. Kita naman pala eh. Lumipad ah, apat sila ah.
Nawala oh. Kaya pumunta yon. Di nagpaalam sa akin ah. Saan pumunta? Napakainit pa ngayon na panahon ng mga ka-idol no. Nagba-blurred na naman ang ating cellphone. Sobrang lakas ng init no mga ka-idol. Nung nakaraan mga ka-idol no, ay nagbackhoe tayo no. Kanina nag-boom truck tayo mga ka-idol. Pinakialaman natin yung boom truck no mga ka-idol. Kanina umakyat ako mga ka-idol no. Oh, napakalakas talaga yung init eh. Bablurred pa yung cellphone natin no. Yan muna yung minamadali mga ka-idol no. Timpasil kasi malapit talaga magsisimula dito mga ka-idol. Sisimula na to no mga ka-idol. Isasabay sa birthday ng boss natin. Yung gastusin dito pati pagka grounding mga ka-idol no. Ay sasabay sa ano, sa birthday niya. Para isahan lang daw yung gastos no mga ka-idol no. Okay na to mga ka-idol sa sunod linggo mga ka-idol no. Para sasabay na sa birthday ng boss natin. No, ating ano mga ka-idol, tower crane no. Hindi pa talaga nagbabahay yung uwak doon mga ka-idol. Yun ang binabantayan ko mga ka-idol no, para makuha natin yung inakay mga ka-idol. Pakainit pa talaga. Grabe. Sobrang lakas ng init talaga. Kaya natin ano, hindi na pupusa natin pag video yung ano mga ka-idol ah, paniki ah. Tara mga ka-idol. Sibat muna tayo mga ka-idol no. Mainit. Muna tayo mga ka-idol. Yung tulungan ko lang muna sila dito mga ka-idol no. Tulong-tulong muna ako sa kanila. Kasi sa tower crane, pa isa-isa lang kasi yung bira mga ka-idol kasi hindi pa talaga nagsisimula no. Sa ano nito. Sunod linggo ay mag-umpisa na talaga to mga ka-idol. So kain na to mga ka-idol dito. Yan yung bakong inoperatan natin mga ka-idol no. Talagang okay kaayo mga ka-idol. Unit natin mga ka-idol. Napakahaba yung boom no mga ka-idol no, 60.
Dito pa tayo, mga ka-idol. Punta natin si Bay. Si Bay Bay sa Ligumbay. Luto, mga ka-idol. Pista ngayon dito, mga ka-idol, no. Hindi tayo kasali dito pa, ano, mga ka-idol. Sila lang. Subdivision, no. Pista dito. Piliin natin, mga ka-idol. Bay? Wa diya, boss? Asa man to?
Wala dito.
Lakaw man dito. <laughs> Ara na siguro sa gilid-gilid. Mangga, oh. Mangga, mga ka-idol, nakahulog na, mga ka-idol, no. Hanapin natin si Bay. Bay Bay sa Ligumbay. Dito muna tayo, mga ka-idol, ha. Tambayan namin, mga ka-idol, kubo, no. Partner natin, mga ka-idol. Kararating lang, mga ka-idol. Boom truck, no, mga ka-idol, naghahatid ng acetylene sa kabilang project. Mga ka-idol, sila lato. Mababol to, mga ka-idol, no. Oy, bye-bye sa Ligumbay. So mga ka-idol, no. Hanggang dito na lang po tayo, mga ka-idol. Please subscribe pa, mga ka-idol, no, at share sa ating mga kaibigan, no, upang madagdagan pa yung tatlong unit, no, mga ka-idol. So hanggang dito na lang po ako, mga ka-idol. Bye bye, mga ka-idol. Thank you. See you next vlog, mga ka-idol, no.